Napakagandang kalapati mga idol, oh. Yan yung tumukod dito sa amin, si Iran at si Kuwait. Tumukod yan dito sa barko mga idol. Ang gaganda nila mga idol, lalaki. Pero hindi ko malaman kung sino sa kanila ang lalaki at babae. Dahil pareha silang nagbabarako. Pero nagkakastahan din sila. Oh. Binabarakuhan nila pag may nakikita silang ibang kalapati mga idol. Ang laki nito. Galing Kuwait to mga idol. Tumukod dito sa barko. Kuwait Club Pigeon. Yun oh. Ang lalaki niyan. Dalawa yan. Yung isa Iran. Iran yung isa mga idol nandun sa likod. Lalabas yan maya maya. Uh, kinuha nila itong aking uh, kan eh. Yung pumaga yung mata. Kasi kinulong ko yan dyan. Kasi ginagamot ko dahil yung mata niya pumapaga. Hindi siya makalipad ng maayos. Baka malaglag sa dagat. Binabarkuhan nila ito eh. Ano kung pinagagawa ng isa. Yan o. Oh. Yan yung isa mga idol. Ang lalaki niyan. Ito, Iran. Iran Union Pigeon. Yung isa Kuwait. Please subscribe mga idol for update more sa mga uh, tukod natin dito sa offshore ng mga kalapate. Pero nagkakastahan yan mga idol. Dalawa na yan. Pero hindi pa nangingitlog. Yung mga kasabay nilang tumukod dito, nakatigdalawa na sila. Nakatagdalawang uh, paanak na mga idol. Yung isa nga dito, oh, yan, oh, nandun pa rin sa taas. Oh. Ayan oh. Naglilimlim na siya mga idol. Naglilimlim, tapos yung mga anak niyang una nandito. Ay, yung mga anak niyang una ito mga idol. Yan yung anak niyang una, lalaki na. Oh. Yan naman si Baliling natin, oh, mga idol. Di ba? Tukod din natin yan si Baliling dito, tukod. Tukod, tukod sa barko mga idol. Hmm. Lumalakas na yung hangin. Lumalakas na yung hangin mga idol. Ayan lang. Thank you for watching guys. Bye bye. God bless. Mabuhay po tayo.